Gaudi mga idol Lain na pong kabuntago Pugot ka pa sa alay Nga sa So dari mga idol Amo din pa Buhatan Payag ng mga papa Dari mga idol Oh shout out Dikos akong brad Pinton Dari Ang mga nagtrabaho Sa payag sa mga mahal Sakit man o nauna-una Nung um, yung May gusto Mala ay Sa aming Balay Pero Pinahangalan mo nito ang buhatan ng mga idol. Protektahan sila ng mga mga panawas mga idol. Iban siya kung mga isuong na decide mo yung buhatan yung lamu sa papa. Kaya talagang niya mga idol kaya huwag magiging sa papa kaya hindi rin na siya maghaharap. Sabi na nga kung kahit anggarang simbahan na kung mas rin sila pa sa papa. Tumog kay ang iyang kauna-una. na siya bisakto. Hindi na pa sa una. Ang iyang kauna-una, boy. Nabalik siya o mga bata mga idol. Katre na lang kuwang. Hmm. Nailamay-lamay sa tatay o. Kamay. Hindi mo tre kuwang. Kung chow to, ni Pari Dexter yung ang ipati was kaya nga payag kinabisi gina kong brantong pintol. Nailang gina mo siya ipa daw sa baday ng mga idol kay Klaus Mugod siya ya. Kaya nang pangyong hugaw kay maghuo man sa sulod mga idol. Ang baho ang mo nang gagwanta. Sige sa'yo. Limpi ako mama. Kaya ulit niya na. Agong rest mama na unta ang gigal sa trabaho kinangan unta siyang upahuay kung diri na pita kiligo na sa kumbrad tol kain ko na para ibahin na siya sa iyong payag isuit kay yung katuhukan kaya nga niya na ang kaintang sakit kita na sakit kaya disilughan kapait sa mga kaagi sa mga kaintang murag na sa akong pagtanaw ipapa wala kong usaman sa man ang kaimtang-kaimtang karon Ako nga lang ma-appreciate kasi sa gugikan, alam kinahalang pala yung para makakaon, makainom. Pero makapalayo pa sa kanilang kalibutan. kaniyan to sa gagmoy pa kami kaoban sa akong sa kamanghol na pinabog sakit ng baliko ng mula wala wala na kami ma makatagamtam sa pagdagmol sa mga mahal kay tungkol sa iyo baga barang bado kulata lapdos yatak may akong nabatikal o nadakal kung ba sa kong inso labot sa kong kauna-una i-question ang minoo kung anong mauli ang among kinabuhi ng angkol kung anong sa sa tao, kami pa, kung sa mga pagnagmahal na akong naiaguman sa akong kamahal, ako akong nalitok, akong naon-naon na naunta, mabutang panahon na maswaya ni pop Kung sa kalisod, kung sa kasakit, may ka hingtang sa mga sakit ng mga istoryang mababati, sa mga pagsinyag tungod sa mga kahimtang, tapos sa hulugan, ang pagsakit na ilawagman, ang kasakit, ang uol, akong nipangayos sa inuong naunta, Pabot ang panahon ng mga tao, nagtamay, ang mga kaubos, sa lunay mong kahimtang, kasama na ako. Inaotang mabatian o matagang taman ng iska, iso na mga kahimtang, ang sakit man, damhon, ang mga laon, ang murag natin o din akong pag-ampo. Pa, sa ilo ako kung nakita karoon, kung nakita mo, nyo, kala karoon. Akong napamatudahan kung sa kamatidudahan na ang binuo, ang Diyos, Karabihan ko yung sa tanan. Kung kinsang mong tao wala buto o kaniya. Kung wala yung pagtahod sa iyang mga pulong, mga ganto, mga magmahay sa kinaawitan.